Kaya siya ang dahilan. And guys, good morning. Karating ko lang dito sa aking munting manukan, no? Nagtaka ko bakit nakalabas tong dalawa. Yan oh, nakalabas yung dalawa kong Brahma, ayun oh. Yan. Pakainin ko pa yan sila, wala pa silang kain. So tingnan muna natin kung saan sila dumaan. Wala namang butas siguro to. Ay, patay. Wala. Ayan, titingnan natin saan dumaan yung dalawa. Wala, wala. Okay lang. Ay, ayun pala. Sus. Ayan. May sumabit pala sa screen. Kaya pala naputol. Napuputol yung tangsi, oh. Oh. Napuputol. Kaya siya ang dahilan. Ayan. Kagang pala. Okay, tatanggalin natin. Ang laki niyan guys, oh. Ayan, oh. Mabuti na lang kagang. Hindi ahas. Okay na yan. Ako. Brad, galabas ka, Brad. Wapu. Hindi kaya ng isang kamay guys eh. Hindi kaya tanggalin ng isang kamay. So, dalawa. Sayang, isa lang. Ang sarap sana nito iulam eh. Op. Magat. Op. Teka, teka. Yan. Ba't ka naman pumasok kasi dyan?
Marami kasing kagang dito sa amin guys, kaya hindi nakapagtaka kung mayroong papasok dito sa net. Oh. Oh, tanggalin ang kamay mo. Ayan na. Ayan na. Oh. Ito na. Pakakawalan na natin to guys. Kayo, balik kayo sa loob. Balik yan. Oh, huwag nang lumabas. Ayan na siya guys. Pakawalan na lang natin yan. Kasi nag-iisa lang eh. What happened? Ayan na siya guys. Oh. Ayan na. Yan. Yan. Yan, pinakawalan na natin yan, oh. Sarap sana ulamin yan eh, no? Kaso, isa lang eh. Baka mabitin pa ako eh. Mabibitin pa ako niyan. Sige. Ganap ka na ng butas na papasukan mo. Bye bye, kagang.